Ang bibilis ng mga motor, no?
Mga karera eh, binibidyo nga ng mga
Mga karera yan, nagkakarera?
Oo.
Saan nagbibideo?
Ayun, ano.
Ba't di ko,
Ayan, yung kabayo. Video mo.
ba't di ko nakita?
Sa gilid, ah. Lagundi. Welcome, Barangay Lagundi. Ah, ito na oh.
Ang alin?
Bicol Nest, yan tayo.
Saan dyan?
Ano gawin? Nakita natin.
Saan ba ang ibang kainan? Yan lang?
Ha?
Yan lang ba may kainan?
O, dito lang tayo. Kanan tayo. Layo na tayo. Ang kulit mo yung bata ko.
Bayan ng Morong to.
Ah. Hello guys.
Ah, di, hindi, hindi tayo dito na daan kanina.
Ah, sa Antipolo tayo galing.
Ah.
Pa uwi na po kami. Galing kami dyan sa may barangay Lagundi, Morong, Rizal. Kumain kami ng lugaw. Masarap po ang lugaw dun eh. Eh, lechong kawali and egg. Sarap. Nabusog ako, bundat ako na bundat. Bundat na bundat si Balot. Dito po kami ngayon sa kabayanan ng Morong, Rizal. Tanaw na tanaw pala rito yung tower, tower, tore ng simbahan. Kampanaryo.
Traffic?
Eskwelahan po dito sa kanan na yan po.
Eskwela ng Morong?
Yan ang Tomas Claudio Elementary School. Tomas Claudio Memorial. Ah, may trivia pala ako sa inyo mga brad, mga guys. Yung bayan ng Morong, isa to sa malaking bayan sa Rizal. Pero nung mga eighteen hundred,
World War to.
di, wala, World War Two, Rizal na to. eighteen hundred, wala pang probinsya ng Rizal. Ang tawag sa probinsya ng Rizal nung araw, District of Morong. Kumbaga, dahil kanugnog siya ng Manila, ang tawagin itong Rizal nung araw, District of Morong. Ngayon, nung nasakop na ng mga Amerikano itong Pilipinas, isinaayos nila ang pamahalaan ng Pilipinas. Itong District of Morong, naging probinsya na ng Rizal noong year nineteen zero zero o zero one bilang paggalang kay pambansang bayani natin na si Doctor Roberto. Pinangalan nun sa kanya na itong Probinsya ng Rizal. Yung district ng Morong, naging bayan na lang. Yun ang pagkakaalam ko sa kwento. Kasi ako'y mahilig makinig nung araw kay Ernie Baron. Dahil wala na si Manong Ernie, sumalangit nawa. Yun ang mga natututunan kong trivia sa kanya. Hindi lang naman si Mang Ernie, basta kung manonood, manonood kayo sa mga YouTube, sa Google, malalaman nyo rin. Malaki ang lalawigan ng Rizal noon. Dahil wala pang tinatawag na N C R noon. Nasasakupan ng Rizal, malaki. Labindalawang bayan ang napunta sa N C R. Kaya ang natira, labindalawa na lang. Pag magmumula sa South, unang-una, Muntinlupa, Las Piñas, Taguig, Pasig, Pateros, Parañaque, diba? Makati, San Juan, diba? Tapos Marikina, Navotas, Malabon. Marami siyang bayan na nakuha ng N C R. Yung panahon ng mga Marcos na yun. Kasi si Imelda ang naging kauna-unang governor noon. Kaya kinuha niya yung maunlad na bayan ng Rizal para mas maganda nga naman. Ayos na rin. Ganun talaga ang kasaysayan. Importante, umunlad ang bayan, ang lalawigan ng Rizal. Kaya mga shout out, mga kapwa ko Rizaleño. Mabuhay, lalo kay Gov Gobernador uh, Ynares. Shout out po. Yan o, ang plaza ng Morong. Ito pala yung simbahan nila na magpas na tayo.
Dami laging tao rito.
Bakit?
Wala, parang ano. Palayan nga naman ganito eh.
Daming ano, titinda tangi.
Thompson Wheels.